tayo'y binyagan. Pakisabi nga po sa tabi, binyagan ka. Nung tayo'y bininyagan, tayo'y nakatanggap sa Panginoon ng pagiging pari, hari, propeta. Uulitin ko. Pari, hari, propeta. No? Hindi natin pag-uusapan yung huling dalawa. Ang pag-uusapan natin ngayon yung pagiging pari. No? Ang tawag yan ay common priesthood. The first and foremost function of a priest is to offer sacrifice. Again, offer sacrifice. You give something of yourself. Why do we offer sacrifice? Because that is love. Thank mm -hmm. you.